What's up guys? Tagal kong di nakapag-upload ng video. So ngayon update ko lang kayo. May alaga tayo na iguana. Siya isang red iguana. Ayan. Isang taon na din siya sa akin guys. Medyo malaki na guys. Kailangan natin magsuot ng gloves kasi sobrang tulis ng kuko nila. Yun. Isang red iguana. Kinakain naman ng iguana guys ay gulay. Iba siya sa mga rep, siyang kakaiba sa reptile. Malaking lizard siya pero gulay yung kinakain niya. Like kangkong, mga ganon, kalabasa, ay pati prutas, yun. Kinakain rin nila mga prutas guys. Yun. Medyo malaki na yan. Kasi isang taon na dito. Cute. Oh, ito din, may isang alaga pa ako ipapakita sa inyo guys. Ito rin guys, oh. Isang Malayan box turtle. Uh, ito bago ko lang ito nakuha. Ito siya. Nasa ano pa siya? Kasing laki pa lang ng kamay ko. Yan. Since wala tayong U V B light at hindi outdoor yung outdoor yung setup natin, um, pinapabas ko na lang siya higit two to three hours every day. Uh, ang diet naman nito guys ay mga isda, prutas, or mga dahon-dahon, mga dahon sa paligid. <clears throat> Pero ang pinapakain ko dito ay isda tsaka prutas. Okay. Yan. Laki na rin. Ganda. Yan.
Cute niya guys. Oh, yun lang muna sa ngayon guys. Dahil gagawin pa tayo. Sa susunod, ano, sa susunod na naman natin i-update to. Papakainin natin sa susunod. Videoin ko na lang. <clears throat> Next vid, feeding nila. So, yun. Okay. Update ko lang kayo sa feeding nila guys. So, yun. Salamat sa panonood nitong video na to. At yun. Good. Peace out.